First Provincial Mobile Force Company ng P N P Cagayan hinikayat ang mga rebelde na sumuko na upang mabigyan ng tulong ng pamahalaan. Narito naman ang ulat ni Wendy Ragasa.
Hinikayat ng First Cagayan Provincial Mobile Force Company ang mga rebelde na magbalik loob na sa pamahalaan upang makatanggap ng tulong mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Ayon kay First Commander Police Major Rexon Casaway, ang mga dating rebelde na sumuko at nagbalik loob sa pamahalaan ay maaaring makatanggap ng iba't ibang benepisyo tulad ng mga puhunan para sa pangkabuhayan at cash assistance, lalo na kung ang mga naisurrender ay mga baril. Anya, mayroon ding programang pamahalaang panlalawigan ng Cagayan na scholarship grant para sa mga anak ng mga former rebels at may oportunidad din para magtrabaho sa lokal na pamahalaan. Ayon sa Task Force Balik Loob, umaabot na sa three thousand five hundred eighty-one na miyembro ng New People's Army at five hundred two na kasapi ng lokal na rebeldeng grupo ang sumuko sa pamahalaan, kung saan ay nakatanggap na ng mga benepisyo mula sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program nito lamang nakaraang Nobyembre. Wendy Ragasa nag-uulat para sa P I A News Break.